Hello guys! Papakita ko lang sa inyo ang aking mga alaga, Rhode Island Red. Malaki na sila, malapit na siguro itong mangitlog. Free range ko lang po sila para makapagkain din naman sila ng mga dahon. Mahilig kasi sila kumain ng mga dahon ng damo. Di sila katulad sa native chicken, tsaka may kalakihan din sila kaysa native chicken. Don't mind na lang sa paligid kasi di pa yan nalinisan ang mga palwa ng niyog. Pangsaing namin yan. Lagi kasi umuulan dito, maputik pa ang lupa. Tinatamad akong magwalis kapag maputik kasi dumidikit sa walis tingting ang lupa. Pero sinimulan ko na yung linisin ang palwa, hindi pa lang natapos kasi naisipan kong mag-video muna. Tsaka di pa nakuhaan ng shell ang mga bao ng niyog. Kinukuhaan kasi yan ng shell ang mga bao para gawing uling. Kaya hindi namin yan sinunog. Pero minsan yan ang ginagamit ko sa pagluluto kapag iga na ang mga ito. Gusto ko kasi yan kasi ang lakas makaapoy. Madali lang maluto ang pagkain na lulutuin ko.